Good day mga peace at ah, galing lang pong ah, night duty, pauwi na ng bahay. So napaisip ako kung anong masarap ah, iulam mamaya pag nagising ako ng hapon. Dinner. Naisip ko na meron nga pala ako dong ah, oxtail. Pero ang naisip kong masarap na luto dun sa oxtail, dapat yun ay kare-kare. Pero nagbago ang isip ko, ilalaga na lang. Kaya ito, dadaan ako ng ah, gulayan. Kaso sarado pa yung mga ibang ah, suki ko sa gulay eh. So sa ibang tindahan tayo. At buti na lang mga peace, eh, may nakita akong ah, bukas na nag-iisang ah, gulayan. So ayan, pasok tayo, bibili tayo ng mga pasangkap sa nilagang baka. Naisip ko eh, ilagay ko na lang eh yung ah, lettuce at saka Baguio beans.
five riyal.
Lagyan natin ng luya para mawala yung lansa kasi oxtail yun eh. Bumili na rin ako ng ah, ilang pirasong pipino at saka green apple. At dahil ah, daily, nagbe-blender ako niyan para may fiber yung ah, katawan natin. Para healthy kahit papano, di ba? Kasi puro tayo mamantika ang kinakain namin dito eh. Kaya maganda may konting fiber man lang, di ba, araw-araw. So maganda yon. Source of fiber, di ba? So ayan, dahil umulan nung nakarang araw, kaya meron pa ring ah, baha dito sa area namin. Kaya ayan, tamang ilag sa mga bahang area at baka mabasa ang ating sapatos. Ayan mga peace, at nakarating na tayo dito sa <clears throat> building namin at papanik na ako. Iniisip ko niyan kung ano bang magandang i-breakfast. Nakakasawa naman ng ah, lagi na lang ah, tinapay at saka paruta. So naisip ko, iprito na lang yung ano ko dyan, breaded chicken. Ayan, nabili sa market. At saka naghiwa na rin ako ng ah, sariwang patatas. Nilagyan ko ng paprika at saka asin at paminta, di ba? Mm. Pwede. So ayan, naunang naluto yung ating chicken. Nilantakan ko na sa sobrang gutom. Hindi na ako nag-rice niya kasi may french fries na tayo. Di ba? Carbs na rin yan eh. Naglagay na lang ako ng ketchup tsaka ng mayo. So katalo na yan. Ayos na yan. Sarap.
Hey, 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 abort mission. Abort mission, okay? She tried to kill
Ayan, so kagigising ko lang at dahil ah, magpe-prepare na ako dahil papasok na uli. So niluto na ng tropa yung nilaga natin na oxtail ng baka. Ayan. Kasarap naman, daming gulay oh. Ay, mga binili ko kanina sa gulayan at saka yun may Baguio beans tsaka patatas, lalagyan din yan. Medyo pinalalambot pa, kulang pa daw sa lambot kaya ayan, hintay-hintay tayo. At maya-maya maluluto na rin yan. Gutom na rin at uh, duty pa tayo uli. Hanap buhay uli tayo mga peace. Kaya tinalo-halo ko, tinignan ko yung mga taba-taba ko, kasarap. Yung mga lumulutang-lutang na yan, no? Masarap yan sa oxtail na yan, no? May mga litid. Parang style ano na rin, eh, oh. Parang style ah, pambulalo na siya, di ba? Oh.
Diba? Nilagyan niya ng maraming luya para mawala yung lansa ng uh, oxtail. Yeah. Sarap niya, humigop. Mamaya. So ayan mga peace, hindi ko na napakita sa inyo yung pagkain namin dahil ma- para kami mga, <laughs> para kami mga patay gutom, gutom na gutom. Kaya hindi, hindi ko na rin na-video. Pero masarap yung luto ng tropa, the best. So ayan, at uh, dahil busog na tayo, nakaligo na, nakapag-prepare na, papasok ulit tayo. Dahil night duty tayo, ganyan talaga. Pasok bahay, pasok bahay lang tayo. Tulog, kain. Yan, buhay O F W. Nakakalungkot man pero kailangan para sa future ng pamilya natin. Ganyan talaga pag ikaw ay isa ng uh, ama. Uh, talagang mas iniisip natin yung kapakanan ng pamilya natin kaysa sa sarili natin. Pero syempre hindi naman tayo nakakalimot na alagaan yung sarili natin kahit nag-iisa tayo. At saka syempre huwag tayo makakalimot na manalangin at magdasal sa Panginoon na gabayan tayo sa araw-araw. At uh, syempre ang pamilya natin, uh, maging maayos sila. Yun lang naman ang gusto natin mangyaring mga O F W, na maging maayos ang pamilya natin sa araw-araw at nabibili ang mga kailangan nila. So paano, hanggang dito na mga peace, bago tayo magkaiyakan. <laughs> At ako'y papasok na, ayan, at sumakay na ako sa aming service. So paano, hanggang dito na lamang po. Bye-bye!